Hello guys, for today's video, naisipan ko nga pala magluto ng pancit bato. Fresh from Bicol, kadarating lang, pasalubong sa amin ng isa kong kasama dito sa bahay. Shoutout nga pala sa iyo, Ate Ninay, thank you for this. For the first time nga pala magluto ng pancit bato ang Kuya Oli nyo. Pero bago ang lahat, pakita ko muna yung mga binili kong mga sangkap na ihalo sa ating lulutuin. Andyan ang chicharon na pampalasa sa matabang mong pag-ibig, pechay na pampakulay sa madilim mong mundo, at sibuyas bawang naman na papasigla sa malungkot mong buhay. Tara, let's go, simulan na natin. Sinimulan ko na nga ang paggayat dito sa sibuyas, so hiniwa ko ang ganito sa magkabila at tinanggal ko na rin yung balat. Syempre hindi naman kasi kinakain yan, sagabal lang yan sa pagkain natin, di ba? Ang purol kasi ng kutsilyo kaya nahirapan ako magbalat, o sadyang di lang ako marunong, pasensya naman, di talaga nagluluto ang Kuya Oli nyo eh. Pagkatapos ko na nga mabalatan, hiniwa ko na ng ganito, tapos sinunod ko na yung bawang, pinitpit ko na para madali. Hindi pa nga ako nakontento, hiniwa-hiwa ko pa ng ganito at pinitpit ko pa na parang may galit sa bawang. At syempre tinanggal na rin natin yung balat para masaya. Tapos itinabi ko na sa gilid. At kinuha ko na nga itong pechay, tinanggal ko na kanina yung bandang dulo nito, tapos hiniwa-hiwa ko lang ng ganito. Tamang laki lang, hindi maliit, hindi rin malaki, saktong-sakto lang. Napakasustansya nga pala nitong pechay at isa rin ito sa paborito kong gulay, kaya sa mga hindi kumakain ng pechay dyan, ay bahala na kayo sa buhay nyo, basta ako, I love pechay. Pagkatapos mahiwa, ibinalik ko na nga dito sa lagayan at dinala ko na nga sa kusina dahil magsisimula na tayo magluto. Hapon nga pala ngayon, kaya perfect ang ating lulutuin, saktong-sakto pang merienda. Kinuha ko na nga pala itong kawali at binuksan na ang kalan. Painitin lang natin ng konti bago natin lagyan ng mantika. Ayan, mainit na ang kawali kaya nilagyan ko na ng mantika. Pagkatapos, ginisa ko na nga itong sibuyas at bawang. Pinagsabay ko na sila para walang away. Yung iba kasi nagtatalo pa kung ano ba dapat ang uunahin, ang sibuyas ba o ang bawang. Eh pwede naman silang pagsabayan, di ba? Anyways, pwede na nga ito kaya inihalo ko na nga rin yung natira kong pork barbecue na inulam ko kaninang tanghali. Siyempre, pampalasa din ito. Tapos hinalo ko lang ng ganito. Tapos nilagyan ko na rin ng tubig. Dadamihan ko na ang lagay ng tubig kasi masyadong matakaw sa tubig itong pancit bato na ito. Nilagyan ko na rin ng toyo, yung sakto lang para hindi umalat. Teka, para mali ata ang ginawa ko. Toyo dapat ang inuna ko bago ang tubig. Tama ba? Ewan ko basta, okay na yan. Ang importante, may toyo at tubig. Tapos hinalo ko ng ganito. Dinagdagan ko pa nga ng toyo kasi parang malabnaw yung kulay. Feeling ko kulang pa sa toyo. Tapos, nung kumulo, tinimplahan ko na nga ng secret recipe ng Kuya Oli nyo. Siyempre, lahat tayo may mga sekreto para sumarap ang ating niluluto. Pero para sa akin, ganitong sekreto lang ang trip ko. Mga pampalasa lang, okay na. Di naman kami maselan. Basta ang importante, may lasa at higit sa lahat, may makakain. Tinikman ko nga muna kung okay na, pero parang may kulang pa rin. Parang yung pagmamahal niya sa'yo, may kulang pa. Uy! Dinagdagan ko nga ulit ng toyo dahil matabang pa nga. Parang pagmamahal niya ulit sa'yo, matabang. Uy!
Hinalo-halo ko lang at tinikman ko ulit. So ayun, okay na. May lasa na kaya hinulog ko na nga itong hiniwa kong pechay. Syempre hinugasan ko muna yan ng tubig bago ko ilagay dyan. Haluin lang natin tapos pakuluan lang ng ilang minuto. Ayan, okay na. Pwede na natin ilagay ang pancit bato. Naalala ko tuloy si Papa pag nagluluto nito ay sarap na sarap ako. Paano ba naman kasi? Ang sarap kasi magluto ni Papa nito. Namiss ko tuloy si Papa. Pa, I miss you na po. Miss ko na ang luto mong pancit bato. Sobrang tagal ko na nga pala hindi nakakain nito. Kaya habang nagluluto ako ay takam na takam na ako. Sinakto ko lang yung paglagay. Kung mapapansin nyo, putol-putol na yung pansit kasi nga dinurog ko na siya ng kaunti. Mas gusto ko yung ganitong pansit kahit sa pansit canton, ganyan din ang ginagawa ko. Tapos hayaan lang natin na lumubog siya. Haluin lang natin para masipsip yung sabaw niya. Nung kumulo na, inilagay ko na nga ang ating chicharon para mas lalo pang sumarap. Bali dalawang balot lang tapos dinurog ko ng kaunti kasi masyadong malalaki. Haluin lang natin para mag-mix siya sa pansit. Mas gusto ko talaga sa pansit yung may sabaw ng kaunti. Lalo na dito sa pancit bato dahil mabilis lang itong matuyo. Kaya once na maluto ito, dapat kainin na agad. Kitang-kita naman sa itsura nito na talagang masarap. Tapos ang bango-bango pa and for sure mapaparami ka talaga ng kain nito. Tapos tinikman ko nga ulit for the last time. Wow! Sobrang sarap niya. Mas lalo pa siyang sumarap. Ayan, ready to serve na ang ating pancit bato ala Oli. Uy, tara, tikman na natin. Mainit-init pa at umuusok-usok pa. Perfect nga pala ito sa tinapay o kaya naman sa kanin. Ang sarap-sarap. O, kayo din. Sana nagustuhan nyo ang ating luto for today. Thanks for watching. Hanggang sa muli. Paalam!